What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. This is Vlog. for today's video, maghihiwa lang tayo ng karne. Baka. Ayan, naghihilo-hilo pa. Hiwain lang natin para intact natin sa freezer. Ayan. So, manood lang kayo dyan guys. Sir. nag-ice-ice pa po yan. Ayan lang. So kasi galing ito siya ng freezer. siya so, nag ayos ayos pa yan guys oh. So, see so yung mga yan yung puti na yan tinatanggal yan ayaw ni nanay eh ayaw ng amo kong babae yung taba-taba -tab.

So alam niyo ba guys, nakapantulog pa ako hanggang ngayon. Kaya hindi niyo makita ang aking pagmumukha dyan. At the same time, ayan yung kaldero. Nagluluto ako. Ulam yan, karne rin. Karne yung baka, ganit eh. ganito. Ganito. Karne yung baka ito at hindi ako kumakain ito. guys. Yung iba nag-yellow-yellow -yellow na. Ayan, no? So, that's it our video for today. Don't forget to like, subscribe to my YouTube channel. This is its vlog. Ang taga-hiwa ng karne sa Saudi Arabia. Bye,